Walang kinalaman si Pangulong Bongbong Marcos sa umano'y 100 billion pesos na siningit sa 2025 national budget. Ayon yan kay Senator Ping Lacson. Ginamit lang daw ng dalawang nagbitiw na undersecretaries ang pangalan ng Pangulo para itulak ang budget insertion. Nagbabalik si Maeanne Los Baños.
Totoo raw na may siningit na 100 billion pesos sa 2025 national budget gaya ng ibinunyag ni dating Congressman Zaldy Co. Ayon yan mismo kay Senate Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson. Pero hindi raw totoo ang paratang ni Co na si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos ng insertion sa Bicameral Conference Committee.
Yung gusto kasi ng iba, paniwalaan natin na sa Pangulo ang nag-insert, nag-utos mag-insert. But it doesn't make sense to me. Common sense. Siya nag-utos, ive-veto niya.
Dagdag pa ni Lacson, ayon sa kanyang impormasyong nakuha, may gumamit ng pangalan ng Pangulo para palabasing galing sa kanya ang utos.
May mga tao sa Malacanang, no, not authorized by the President, who misrepresented him.
Ang tanong, paano naman nakuha ni Senator Lacson ang impormasyong inosente ang Pangulo sa mga pangingikbak sa ilang DPWH projects? Ayon kay Senator Lacson, tinawagan siya ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo para idetalye kung saan napunta ang mga kickback at paano nailusot ang 100 billion pesos sa budget. Matatandaang humarap na rin sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee si Bernardo kaugnay sa maanomalyang flood control projects. Inilahad daw ni Bernardo kung paano umikot ang kickback at sino ang tunay na pinuntahan ng pera. Hindi raw sa Pangulo, kundi kay dating DepEd Usec Trygve Olaivar niya dinala ang kickback. Si Olaivar daw ang nagpa-meeting noon tungkol sa unprogrammed appropriations para sa Office of the Executive Secretary. Pagkakaalam din daw ni Bernardo, kasama ni Olaivar si dating Presidential Legislative Liaison Office Chief Adrian Bersamin.
8 billion pesos, Mr. President. In at least 10 deliveries. May armor van si Usec Olaivar, may armor van siya, darating yung van driven by Olaivar, possibly along with Adrian Bersamin. Bakante yung armor van, ipapark, idadrive yung isang van na puno ng pera.
Ang pinakamalaking delivery ay noong March 11 daw, 2 billion pesos para kay Olaivar. Bukod pa sa 1 billion pesos na personal na hinatid ni Bernardo kay dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Iminungkahi ni Lacson kay Bernardo na sumulat kay Pangulong Bongbong Marcos at kahapon natanggap na ng palasyo ang sulat. Sinundan agad yan ang pagbibitiw sa pwesto ng ilang miyembro ng gabinete. Ayon naman kay Ombudsman Boying Remulla,
I had my suspicions already before about the activities of Undersecretary Adrian Bersamin. He was already in my radar for a long time, and it's It's Trygve that I just got to learn about, Trygve Olaivar, and of course, about the involvement of Mina Pangandaman. And I'm not surprised because there may be temptations on the side for them.
Posible raw maharap sa kasong conspiracy to commit plunder si Usec Adrian Bersamin. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.